Di sinunod ang huling habilin. Ayon sa Article 823 ng New Civil Code, mula sa nasabing free portion, ang 1/4 nito ay mapupunta sa iyong lola at ang 3/4 nito ay paghahatian ng apat mong lolo. Tandaan din na kailangan dalhin sa hukuman ang nasabing huling habilin ng taong nangangalaga at may hawak nito upang ito ay maiprobate at mahati alinsunod sa ninanais ng kanyang ama. Ang natitirang kalahati ng estate ng kanyang ama ay kailangan ibigay sa mga tagapagmana bilang kanilang legitimate o legitimate na tagapagmana. Sa aspetong ito ay pantay na na naghahati-hati ang tagapagmana sa nasabing parte ng lupa. Maaari silang magkasundo kung aling parte ng lupa ang mapupunta sa kanila upang maayos nitong mapaghatian ang kanilang minanang ari-arian.